Kabayan, alam mo ba na kahit negosyante ka na, lalo na kapag nagko-content ka pa, darating yung araw na kailangan mong huminto, hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil may mas mahalaga ka pang bagay na kailangan mong unahin.
Tambayan ni Kabayan, dito tayo sa totoo. Tawanan, iyakan, negosyo'y binuo. Sa Canada man o kahit saang panig ng mundo, laging may kwento ang buhay ng mga Pinoy dito. Tambayan ni Kabayan, kwento mo'y bida rin. Inspirasyon sa bawat laban.
Hello, hello mga kabayan! Kumusta na naman? Ako nga pala ulit si Brother Joe, entrepreneur at content creator dito sa Canada. Alam ko marami sa inyo ang naghihintay ng susunod na vlog ko, lalo na yung mga O F Ws na gusto ring magsimula ng negosyo. Pero napansin siguro ng ilan sa inyo, halos tatlong linggo akong nawala sa pagbablog. At sa tatlong linggo na yon, ang dami kong natutunan. Hindi lang tungkol sa business, kundi sa buhay mismo. Ito kasi ang nangyari sa tatlong linggo na yan, kabayan. Noong July twenty-six birthday ko, syempre naman, once a year lang yon, kabayan. Tapos, summer break pa ng mga anak ko dito sa Canada. Kasi July to first week of September ang bakasyon ng school dito. Bilang tatay at asawa, hindi pwedeng puro negosyo at content na lang ang iniisip ko. Kailangan ko rin mag-invest ng oras para sa pamilya ko. Bukod doon, naging sobrang busy talaga ako sa mga deliveries namin sa mga supermarkets. Lalo na peak season ngayon para sa maraming Filipino gatherings at events dito sa abroad. Kaya kahit gusto kong mag-vlog, may mga araw na pipikit na lang talaga ako dahil sa pagod. At ito naman bro, habang nagpapahinga ako sa pagko-content, napansin ko talaga bumagsak talaga yung views. Kaya parang yung momentum ko unti-unti na namang nawawala. At dito ko nakita yung isang malaking problema na madalas hindi pinag-uusapan ng mga negosyante at mga content creators dito sa abroad. Kapag huminto ka, kabayan, kahit saglit lang, mabilis bumababa ang momentum mo. Kahit ano pa yung ginagawa mo, yung audience mo, sanay sa presence mo, pag nawala ka, lilipat sila sa iba. Ganon din yan sa pagbibisnes. Pag lumuwag ka, nawawala yung consistency na nagpapatakbo sa kita mo. Dagdag pa dito, marami sa ating umaasa na yung mga kaibigan, yung mga kakilala natin at sa kapamilya natin ang magiging top supporters. Pero sa totoo lang kabayan, ito ang reality ng buhay. Mas maraming strangers pa ang mas nanonood, bumibili at sumusuporta kaysa sa mga kakilala mo. At ito ang isa sa mga natutunan ko sa negosyo at content creation. Hindi lang pala laging hustle, hustle, hustle ang sagot. Kailangan mo ring matutong magdisiplina sa balance. Gusto kong i-share sa'yo yung mga quotes na nakatulong sa akin.
Pinost ko na ito actually sa social media ko a few weeks ago. Ito yung mga keep on believing. If you lose your passion, you will lose your confidence. Ito yung kapag sunod-sunod ang burnout, nawawala ang gana. At pag wala ka ng gana, unti-unti nawawala rin yung tiwala mo sa sarili mo. The important thing is that you're constantly trying to be the best version of yourself. It's a constant journey of improvement, ika nga. Kaya hindi masamang magpahinga, pero siguraduhin mo na pagbalik mo, mas maganda, mas matibay at mas matalino ka kaysa sa dati. Kaya abang-abang mga kababayan dahil marami kayong mga bagong setup na makikita next month sa journey natin ito. Ito pa yung isang quote na gustong-gusto ko. Constant quest to try to be better today than you were yesterday. Actually, nakita ko to sa Mamba mentality ni Kobe Bryant. Kahit konti lang ang progress mo ngayon, basta mas mataas kaysa kahapon, panalo ka. Ibig sabihin, goods na yan kabayan. Sa unti-unti na pag-angat mo, pagdating ng araw, malaki na ang inangat mo. Kaya kabayan, ito ang advice ko sa'yo. Huwag kang matakot magpahinga kung kailangan. Pero huwag mo ring hayaan na matulog ng tuluyan ang apoy mo. Business at content creation ay parang halaman. Hindi pwedeng walang dilig ng matagal. Kung hindi mo kaya araw-araw, siguraduhin mo at least steady lang yung growth mo. Pero wag full stop. Pero ito na naman kabayan, disclaimer, hindi ko sinasabi na madali ito. Lahat tayo may kanya-kanyang laban, hindi pare-pareho ang resources at energy natin. Pero kahit maliit na step, basta forward, okay na yon. Kaya ito ang suggestion ko sa'yo. Maglaan ka ng schedule para sa business. Of course, para mabuhay tayo. Then sunod, yung content. Ito yung sinasabi ko dahil sa business at saka content creation yung ating pinag-uusapan dito. Sa content naman, para makatulong sa inyo, sa mga tagapakinig natin at saka sa personal growth ko na rin. Dahil alam ninyo kabayan, honestly, dahil sa pagbablog ko ay mas lalo akong nagkakaroon ng motivation sa sarili ko mismo. Habang nagsasabi kasi ako ng mga inspirational at motivational insights sa inyo, ay para ko na rin sinasabihan yung sarili ko para mas lalong magsumikap sa buhay na ito. At of course, maglaan ng oras para sa pamilya dahil para kanino ba lahat ng ito? Para din naman sa pamilya natin, di ba? Pero ito ang tandaan mo, kabayan. Ang tunay na sikreto ng lahat ng ito, maglaan ka ng oras at pananalig sa magagawa ng Diyos sa buhay at kinabukasan mo. Kaya ko binanggit ito ay baka merong mga nakakakilala sa akin na nanonood ng vlog ko ngayon at sabihin hindi man lang banggitin at pasalamatan ng Ama, lalo na dun sa mga nakakakilala sa akin bilang relihiyoso na may tungkulin. Pero sa totoo lang, ayaw ko lang talagang haluan ang aking mga content ng about sa pananampalataya para fair para sa lahat, para hindi nila sabihin paawa effect para suportahan ako sa ginagawa kong content.
kundi para ito sa mga taong nangangailangan ng gabay para makipaglaban sa buhay dito sa abroad. Ito kasi ang paniniwala ko, kabayan, na ang negosyo at content creation dito sa abroad ay hindi dapat magkalaban. Pwede silang magtulungan. Yung income mo sa business, pwedeng mag-fund ng content mo. Dahil akala mo, kabayan, basta-basta lang na mag-content ka. Siyempre yung, yung time at effort na ginugugol mo para dito. Kasi akala ng iba, yung pagko-content, yun ang magfa-fund sa business mo or sa mga ginagawa mo. Mali at tama po kayo doon, kabayan. Bakit? Kasi habang nag-uumpisa ka sa pagko-content or sa mga ginagawa mo sa anumang platform na ginagalawan mo, wala ka namang kinikita sa pagko-content eh. Baka nga hanggang sumuko ka, wala ka pa rin kinikita eh. <laughs> Pero siguro sa pagtagal, at lalo na kung nakakapagbigay ka naman talaga ng value sa mga tao at nagkaroon ka na ng maraming followers at subscribers, doon siguro masasabi mo magkakaroon ka na ng kita sa anumang platform na ginagalawan mo. Pero ito ang tanong ng iba, kabayan, paano yung sinasabi mong pwedeng magtulungan yung negosyo at content creation? Kasi ganito po kasi yon, kabayan, yung audience mo sa pagko-content mo, pwedeng maging customers mo yan sa mga business mo. Kagaya na lamang nung nag-deliver ako last week sa Seafood City sa Calgary bago kami namasyal ng family ko. Merong lumapit habang naglalagay ako ng mga deliveries namin. Sabi niya, "Kuya, ikaw pala yung pinapanood ko sa YouTube. Sabi ko na nga ba't sa'yo yung mga tinapay na may hugot lines eh." Ganun yun, kabayan. Ito kasi yung sinasabi nila ito. Yung makikita nyo rito, yun yung produkto namin na uh, may mga hugot lines. Yung may packaging kami na dati-rati, lahat ng mga nalilikom ko kasi mayroon akong hugot board sa bulletin board sa aming restaurant dati na lahat ng mga hugot ng mga kumakain doon, susulat nila at saka nilalagay nila doon. Yun naman yung mga nilalagay namin sa lahat ng mga tinapay namin. Pero kabayan, ang pinakamalaking kalaban natin doon sa topic natin na bakit nawawala ang momentum natin sa pagninegosyo at pagko-content. At alam ko, guilty-guilty ako dito. Kasi ang kalaban natin talaga rito, mga kabayan, ay ang sarili nating mga excuse. Yung wala akong oras na madalas sinasabi natin. Yung bukas na lang. At marami pang bukas hanggang sa nauwi sa isang buwan na wala ka nang ginawa. Kundi hanggang sa mawala na lang ng tuluyan ang iyong gana sa iyong mga ginagawa. Pero disclaimer, kabayan, na alam ko mahirap lalo na sa abroad. Yung trabaho, pamilya, business, lahat naghahati ng oras mo. Pero kabayan, kapag puro dahilan, walang mangyayari. Kaya ang importante lang mag-umpisa ka. Kabayan, ang mahalaga, hindi ka humihinto ng tuluyan. Pahinga, oo. Pero balik ka ulit kasi sa negosyo at content creation, wala sa bilis yan, kundi sa pagiging consistent. Ngayong linggo, ito ang hamon ko sa'yo. Gumawa ka ng isang bagay na magbabalik sa momentum mo. Kahit maliit lang. Post ka ng update, gawa ka ng plano, o kaya gumawa ka ng schedule ng gagawin mo sa isang linggo. Gaya ko, gumawa ako ng schedule ng isang buong linggo ito. Nilaminate ko pa yan para at least may sinusundan ako. Ginawa ko to para at least meron akong sinusundan. Although meron mga pagbabago sa isang araw, meron akong ibang mga emergency na gagawin. Pero at least, kahit na pagkayong talagang wala naman na akong maisip, pupunta lang ako rito sa schedule ko, meron na akong susundan. Basta gawin mo lang, kabayan. Yun ang pinaka-importante dyan. Kayo, kabayan, ano ang ginagawa ninyo para hindi mawala ang momentum sa negosyo ninyo, sa passion ninyo, o kaya sa pa- project ninyo?
Tambayan ni Kabayan, kwento mo'y bida rin.
Comment nyo sa baba para matulungan din natin ang isa't isa. Kaya hanggang sa muli, kabayan, follow, like, share mo to, subscribe ka na rin dahil dito sa Tambayan ni Kabayan Abroad, tatambay ka na, matututo ka pa.
Inspirasyon sa bawat laban natin. Di ka nag-iisa, sabay nating tatawirin dito sa Tambayan ni Kabayan, ang pangarap ay atin.
Saan ka pa? Babush!